Magandang araw, no? Magandang araw, mga kaibigan, <laughs> mga kababayan, ano? Mga ano pa, atong mga kauban diha sa Visayas ug sa Mindanao, ano? Maayong buntag sa inyong tanan kung buntag diha or maayong udto or maayong gabii, no? Pero para isahan na lang ang bati natin. Magandang araw sa lahat, ano? Sana'y ano kayo, nasa mabuti kayong kalagayan. <laughs> Okay, so ang issue natin eh nag-ano na naman, ano? Grabe na naman ang mga bali-balita na mga nangyayari. At sa wakas natuloy yung inaabangan na natin na pag-imbestiga ni Senador Risa Hontiveros dito sa mga biktima ni Quiboloy, <laughs> no? Mga biktima ni Quiboloy. <laughs> Grabe, grabe yung mga lumabas, lalo na yung mga salaysay ng mga naging biktima, ano? Noon pa man, ang inyong lingkod ay may mga kaalaman na na konti diyan sa mga miyembro ng Quiboloy, yung mga naging ano nila, yung mga naging kumbaga na hikayat nila, no? Yung mga nakumbinsi nila na sumali sa kanila. Noon pa man, ang napapansin ko lang ay talagang kumbaga parang ano, yung kadalasan ng kanilang nabibiktima. Bilib ako ito sa mga nagsasalita kasi parang mapapansin mo naman na mayroon silang mga tinatawag na guts, <laughs> no? Yung parang lakas ng loob kahit na nabiktima sila pero mayroon silang kakayanang magsalita. Ang napapansin ko kasi sa mga <clears throat> kadalasang nahihikayat ng grupong ito, kasi yan sa mga probinsya natin, ano, yung tila mga reliyoso na tipong hindi nila gaanong ginagamit <clears throat> yung kanilang mga sentido komon, no? Yung mga <laughs> common sense na ba't nga ba ako sasali dito? Bakit ganito yung mga patakaran dito? No? Kaya nga umalis ka kunyari o ayaw mo sa kinaaniban mong relihiyon kasi may napapansin ka. Tapos ilang buwan ka lang dyan sa kanila, eh mahalata mo naman ha. <laughs> Parang ganun din yun ha. Kung may hinanakit ka dito sa pinanggalingan mo, sa usapin ng paglilimos o kung ano man, eh yung pinuntahan mong kingdom o ba, <laughs> iwan ko ba dyan na kingdom na yan, eh aba, kung sa limos mag-usap, grabe. At ginawa ka pang ano, ginawa ka pang parang alila, <laughs> no? Saan ang kalayaan mo dyan? Ginagamit yung Panginoon para makapag-alila, magpakayaman ang mga nasa <laughs> yung kung sino man yung pinaka-leader o kung sino man yung pastor dyan sa pinaka-rurok ng inyong grupo, no? So, <laughs> ewan ko, yan, sa una pa lang, yan yung napapansin ko. Kasi ang inyong lingkod, eh, laking Mindanao din naman, ano? So, mayroon na tayong mga ganyang naririnig noon-noon pa. Pero ito na nga, nakakahiya na kung pag-usapan na natin yung mga nangyari doon sa Senado, ano? Nakakahiya talaga kasi mayroon pang biktima na hindi lang mga Pilipina, no? May biktima pa na mga foreigner, no? Kung hindi ako nagkamali, mga Ukrainian. Grabe ito, <laughs> no? Nasa giyera na nga yung lugar nila, eh, no? Mayroon pa silang maririnig mula sa atin na ang kanilang mga kabataang Ukrainian na sumali dito sa grupo ni Quiboloy ay biniktima pa o nabiktima pa ni Quiboloy, ano? <laughs> Kung lahat ng ito parang pwede nating sabihin nasa 90% na na talagang ginawa yan o nangyari yan, no? Ang inyong lingkod ay nasa 90% na na talagang nangyari yan o naganap yung mga sinasabi ng mga biktima, no? Yun lang nakakapagpahayag sila ng mga pangalan nung nasa loob, tapos yung mga ginagawa nila kung bilang naging miyembro at kung ano-anong mga sinabi na panghihikayat o yung mga ibibigay daw na mga benepisyo. At yung nabanggit ko nga, yung may mga naging kakilala sila doon sa loob na mga nauna sa kanila. At yung physical na yung figura o yung sitwasyon ng kanilang sinasabing mga kwarto na may maliit na kwarto na madilim, na may mga pinapasuot na gustong-gusto daw nitong si Quiboloy, no? Ay doon pa lang eh Patunay na yun na talagang <laughs> may ano sila, may mga nangyari sa kanila noong mga panahong yun. Kasi kung gawa-gawa lang yung mga kwentong yan, halos hindi mo ma-detalye. Pwedeng mag-alatsamba ka lang ng pagbibigkas ng hitsura ng mga lugar, ng mga kwarto. Tapos yung ano pa, naisasalaysay pa nila yung napapansin din nila doon sa loob ng mga, yung kung anong mga ginagawa ng mga kasamahan nila, no? So, ito, ano na yan, malaking bagay na agad yan na talagang kung sa hukuman, kung nasa cross-examination, kung tawagin, itong mga salaysay o pananalita ng mga biktima ay talagang may puntos na, ano? Tingnan pa natin. Yun, napapansin pa natin yung pagkikwento, ano? Dire-diretso. Kahit yung lalaki o kahit nagbabasa yung mga yan, kasi mayroon na nga silang ginawang parang affidavit, no? Kung mayroong kasing gawa-gawa doon sa mga sisinulat mo, magkakaroon ka ng kaba. So, ang kadalasang nangyayari sa nagsasalaysay na witness o biktima ay nag-iiba-iba. Maaring may mga mannerism siya sa katawan, mayroong naigagalaw na hindi kapangkaraniwan na senyales na tila naghahagilap ito ng mga ikikwento or nagsisinungaling ang isang tao, no? Mapapansin mo yan sa mga ikinikilos o sa mga gawi ng kanyang katawan, ng kanyang kamay, ng kanyang mata. Kahit pa sabihin nga sila ay naka-face mask, eh yung pagsasalaysay pa rin na dire-diretso at alam na alam kung anong nangyayari doon sa panahong yun, eh patunay na rin yan na talagang <laughs> grabe, grabe ang ginagawa nitong isang pastor na ito, no? Ang isa lang sa mga ano ko, bukod doon sa naniniwala ko doon sa mga sinasabi nitong mga biktima, pansinin din kasi talaga itong si Quiboloy na to, na doon pa lang sa mga nauna kong vlog ay sinasabi ko na nga na bakit, kung tutusin, may diskriminasyon dyan sa kanyang choir. Iwan ko kung napansin nyo rin mga kababayan, ano? <laughs> Iwan ko kung napansin nyo rin. Pero ito nga, no? Doon pa lang sa kanyang choir, Ha? Pero bago tayo mag-init, ano, <laughs> mag-init ng ating talastasan, ano, kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel na CARDO Kritiko, paki-subscribe na, amigo, amiga, paki-subscribe na mga kaibigan, no, para palagian kayong makakapanood ng aking mga pagpo-post o mga binablog, ano. Siyempre, pindutin nyo na uspislita na ng subscribe button o kining kampana, no, yung notification bell para palagian kang ino-notify ng YouTube na ako ay may bago na ng mga post o may bago na naman akong ibinablog. Okay, so patuloy tayo. Pero bago yan, inom muna ako ng kape, ano? Ito pa, ano? So, yun nga ang sabi ko kanina. Doon pa lang sa choir, ano? Tingnan nyo yung choir. Kung nakakapanood kayo dati pa, kasi nagsarado na yata itong <laughs> SMNI na kumbaga yung kanilang TV channel. Pero kung mayroong mga dati kayong napapansin o nakapanood kayo noon pa, ay magtataka ka talaga sa kanilang choir, no? Na una, parang ang sabi ko, parang may diskriminasyon eh. Kasi, <laughs> hindi kasi ako maniniwala na lahat ng magagaling ang boses na inilalagay mo dyan sa choir mo, kaya masasabi nating mga may tsura, no? Parang <laughs> nakakapagtaka naman kasi alam nyo na, 'di ba? Ang daming mga sumikat diyan na hindi naman na matatawag natin hindi naman kagandahan. May mga maiitim, may mga pero ang gaganda ng boses. Kaya nakakapagtaka ako dito kay Quiboloy. Bakit ang pinipili lang eh yung mga may tsura? Ang puputi, mga akala mo mga Korean at <laughs> no? Mga talagang puputi, kahit mga Pilipina yan ang puputi. At talagang ubod naman ng pinapaganda niya ang mga yung mga kasuotan ng kanyang mga tagakanta. Para bang aliw na aliw siya, no? <laughs> Aliw na aliw siguro siya habang tinititigan niya yung kanyang mga choir, <laughs> no? Kayong mga choir, parang <laughs> hindi nyo ba napaghahalata, <laughs> no? Nakakahiya naman yata yung kinikilos ni Quiboloy noon-noon pa, ha? Tingnan nyo na lang, ha? Ako hindi ako maniniwala na kasi paano naman yung hindi kagandahan pero ang ganda ng boses. Bakit hindi inilalagay ni Quiboloy dyan? At paano naman yung magaganda na wala namang boses o sintonado? Ha? Pero dahil doon sa pang-uuto niya, Tulad nung sinabi nga ni yung isang biktima na si hindi ko na ano yung pangalan niya, pero nagsalita siya dun sa Senado na pinapangako yung kahit yung pagiging choir, no? Parang pinagmamalaki na mapapalagay ka dyan at makikita ka sa telebisyon. Kaya maglingkod ka ng matapat kasi kung maglilingkod ka ng matapat sa akin, kahit sintonado ka, mailalagay ka dun sa choir. <laughs> No? Ang hindi lang nila alam na kinikilatis talaga ni Quiboloy yung mga hitsura, no? Hindi sekundaryo na lang yung boses eh. Kasi pwede, sabi nga nung isang biktima eh, inilalagay sa likod yung mga sintonado. <laughs> Tingnan nyo kung anong kabuang ining si Quiboloy, no? Grabe. Grabe ang kabuang. O ang usa pa, no? Kung sa Tagalog, at ang isa pa, ay binabanggit ng mga biktima na mayroon silang leader o yung mayroon silang mga nauna dyan, no? Mga nauna sa kanila na parang alalay na talaga o kanang kamay nitong si Quiboloy, no? Na sana mapatawag ito ng Senado at sinabi na rin yan ni Senador Risa, no? Na ipatawag yung bugaw. <laughs> Yung bugaw na si Jackie Roy, no? <laughs> Grabe, siyang nagmistulang bugaw yan, no? Biruin mo eh, kinokondisyon yung isipan ng mga pastoral, ano ba yun, yung binanggit doon sa ng mga biktima na mayroon silang pastoral inner, almost ano ba yun, no? So grabe ang sindikato ni Quiboloy, no? Mayroon siya talagang nakuhang paraan kung paano niya tinatawag nitong makapagbuo siya ng secret, <laughs> no? May mga grupo siyang parang core group, no? Kung tawagin ng ibang organisasyon yan, core group, yung mga susing tao lang ang pwedeng makakalapit at makakadiskusyonan niya. Sa makatuwid, hindi mo basta-bastang mapenetrate, no? Kung simple nga, kung hindi naman core group, hindi mo malalaman kung anong mga sikreto. Tanging yung core group lang nakakalam at yun ang ginagawa niyang pinaka-inner circle niya, yun ang nakapaligid sa kanya at nagproprotekta. Dangan nga lamang, naniniwala kasi tayo na Darating at darating din ang time, no? Ako, scientifico kasi yan eh, no? Ang pagbabago, anumang mga pagbabago ay talagang palagian niya na nanggagaling sa loob, no? Kaya nga ang sabi <laughs> natin minsan eh, kahit na anong impluwensya mo, kahit na anong pagdadakdak mo sa isang tao, parang kung hindi pa nanggagaling sa kanyang utak, hindi nanggagaling sa kanyang puso, no? Kahit anong daldal mo diyan, hindi ka mapapansin yan, hindi siya magbabago at ibig kong sabihin, hindi mo yan makukumbinsi. Pero once na siya na ang makaka-realize, no? Siya na ang makakapag-isip, doon pa lang magsisimula yung tinatawag na change o yung pagbabago na tinatawag. Kaya nga sabi namin minsan yung kahit material na bagay, ang pagbabago niyan ay laging galing sa loob. Hindi nangunguna yung impluwensya galing sa labas o yung mga kaganapan galing sa labas. Nagsisimula lahat ng pagbabago sa loob. So sabi nga natin, kahit anong tago yan <laughs> ni Quiboloy, no? Kahit anong galing niya. Kasi yung mga nasa loob ng kanyang tinatawag ng mga pastoral, darating ang panahon na makakagawa siya ng ano dyan, ng mga tinatawag nating kalukuhan o masama, nakagagawa siya ng masama. So pagdating ng panahon, yung mga nasa loob na yan, kung marirealize na nila na mayroon talagang kapalpakan, mayroong kasamaan na nangyayari, doon na. Tulad ng ibang ang sinasabi diyan, na nagbumitaw yung mga iba diyan. At kahit na anong pananakot ni Quiboloy, na kisyo kakasuhan at kung ano-ano pang pananakot na yung isang nasa US na, ano, matindi ang sinasabi din, no? Biruin mo, tinatanim talaga sa isipan nila na pag ang sino mang hindi sumunod ay mapupunta sa impyerno. <laughs> Ha? Mapupunta sa impyerno. Grabe, at hindi lang yata impyerno, demonyo ang kumakalas sa kanila, ang hindi umaayon sa kanya, ang hindi umaayon dun sa sinasabi niyang pamamaraan para makarating ka dun sa sinasabi niyang kaharian. <laughs> Na kaharian daw ng Diyos Ama. <laughs> Litsing Quiboloy yan, <laughs> no? Mga kaibigan, <laughs> mga amigo, no? Mga amiga. Grabe ang panunto, no? Grabe ang panunto. Og sabi ko nga, itong si Jackie Roy ay mistulang bugaw, ano ba sa Bisaya ang bugaw?
Kasi Tagalog yan eh. Ang bugaw, no, diya sa atong mga kaigsuonang Bisaya, no. Ang bugaw, ito yung parang tulay, <laughs> no? Ito yung nakikipag-arrange mula doon sa customer papunta doon sa kunyari prostitute o ano, yun yung mga nagbibenta ng aliw, no? Ang bugaw yung middleman, no? Yan yung nakikipag-ariglo. Oh, biruin mo itong Jackie Roy na to. Nagmistula itong bugaw, no? Hindi ko na nakalimutan ko na kung anong termino sa Bisaya ang bugaw, no? Pero yun na nga yun. Mantakin mo, sinasabihan pa yung mga biktima na necessary o kailangan nilang pumayag kasi kung talagang masunurin ka at handa kang lingkod <laughs> sa kingdom, ay dapat nakahanda kang isakripisyo. Biruin mo, pati paulit-ulit yung sinasabing kailangan pati katawan mo ay handa kang isakripisyo. No? Sinasabi nga ng mga Ukrainian eh, na hindi nila masyadong maintindihan. Akala nila eh mapapagod lang yung katawan nila sa panlilimos o kung sa ano mang mga trabaho doon dyan sa Davao. <laughs> No? Pero hindi pala yon. Ang suma total pala ng kanilang sinasabing ihanda mo yung katawan o isakripisyo mo yung katawan, aba, <laughs> dahil pala iaalay mo kaya Quiboloy, ano? <laughs> Grabe, matindi ang mga binitawang salaysay at kwento ng mga naging biktima, no? Itong yung lalaki, mantakin mo nga ganun din ang mga sinasabi sa kanila at may mga physical abuse na ginawa sa kanila. Biruin mo. At may involved pa na mga taong may armas daw, ano? Sa bagay, hindi naman na mawawala yan. Ang mga ganyang klaseng samahan ay talagang bandang huli ay gumagawa na yan ng grupo para yung grupo na yan ay pang tila liquidation squad na rin sa sino mang mga titiwalag at kukontra sa kanila. Kaya ito, ako matagal ko nang nasa isip, no? Pero ngayon ko lang sasabihin, ano? Pero ngayon ko lang ito isasabihin dito sa pagbablog na dapat talaga itong Davao, sa totoo lang, ako nananawagan at siguro iba ko pang mga naniniwala sa akin. Kami ay nananawagan na dapat talaga yung Davao City na yan, yung Davao de Oro, kung buong Davao, ano, kung ano man ang pagkakahati-hati niyan, nananawagan tayo sa DILG, ano, sa NBI, sa PNP, na talagang Kung tutuusin, wag naman magalit yung mga matitino, ano? Pero ang tiyak ang magagalit yung mga may hindi ginagawang maganda. Ang ibig ko kasing sabihin, dapat tanggalin lahat o ilipat lahat ang mga nasa PNP dyan, no? Ang nasa local na NBI dyan, no? Ano pa? Lahat ng mga, yung custom, no? Yung isali itong mga DSWD heads, ilipat yan, ang mga yan, no? Malaki naman ang Mindanao at pwedeng ilagay yan sa Cagayan, sa Iligan, sa Zamboanga, sa Bukidnon, sa Surigao. Wag lang dyan sa Davao. Kasi ako, mayroon talaga akong pagtingin na nagkakaroon ng ano dyan, nagkakaroon ng, kung hindi man sa buwatan, nagkakaroon dyan ng pagkakatakot, no? Pagkakatakot na gampanan nila ng maayos yung kanilang mga tungkulin. Dahil nga, ang mga tao dyan ay sa, ewan ko, <laughs> no? Mayroon ng malaking sindikato dyan <laughs> na tila hindi na nakakagalaw ang mga nasa otoridad. Ang tagal na pala nilang ginagawa yun, no? So, bakit nagkaganyan kung walang sindikato na na umiibabaw dyan o kumukubabaw dyan sa mga nasa authority, no? Kaya PNP, okay, so isa lang yun sa mga mungkahi ng inyong lingkod, ano? Sana itong mga darating pang sa susunod na hearing sa Senado ay mas dumami pa yung mga maglakas loob, no? Lalo na yung mga nabiktima nitong samahan o itong kulto ni Quiboloy, ano? Yun na lang muna at sana ay, sabi ko na nga, sana dumami pa yung magsalita at mabulgar na at makakuha ng hustisya yung mga biktima. Okay? Maraming salamat at ingat tayong lahat.